Bagyong si Jenny at nagsimula rin itong magbago ng kanyang tinatahak na direksyon pakanluran, hilagang kanluran sa katubigang sakop yan ng ating bansa. At bukas nga ng umaga, Bombo Genesis, ay inaasahan itong magla-landfall diyan sa may timog na bahagi ng Taiwan bago ito tuluyang lumabas sa Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon o gabi. Sa sandaling lumabas na ito sa teritoryo ng bansa ay patuloy nitong tatahakin itong Taiwan Strait at coastal waters ng southeastern China. Malaki rin ang tsansa na humina na si Jenny sa sandaling maglandfall ito diyan sa mabatong lugar ng southern Taiwan. Samantala, patuloy na palalakasin ng naturang sama ng panahon itong southwest monsoon o hanging habagat na magdudulot ng mga paminsan-minsang pag-ulan dyan ho sa western portion ng Luzon hanggang sa susunod na 3 araw. Batay sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ng sentro o itong mata ng bagyong Jenny sa layong 270 km east-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay dito ang lakas ng hangin na umaabot sa 150 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot sa 185 km per hour. Kumikilos ang naturang sama ng panahon pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. Sa ngayon ay nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 dyan sa timog na bahagi ng probinsya ng Batanes at asahan na ang lakas ng hangin na posibleng umabot sa 89 hanggang 117 km per hour sa susunod na 18 oras. Ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman ay umiiral sa nalalabing bahagi ng Batanes at northern portion ho ng Babuyan Island. Dito ay posibleng umabot naman sa 62 hanggang 88 km per hour ang lakas ng hangin sa susunod na 24 oras. Nakabandira rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Babuyan Island, northern portion ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Inaasahan na abot sa 39 hanggang 61 km per hour ang lakas ng hangin na mararanasan sa mga nabanggit na lugar. At dahil nga sa kasalukuyang lagay ng ating panahon, ay asahan na itong mga paminsan-minsang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil sa epekto ng bagyong Jenny at ng umiiral na southwest monsoon at localized thunderstorm. At dito, Bombo Genesis, sa Metro Manila ay makararanas naman ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil pa rin yan sa umiiral na hanging habagat na lalo pang ang pinalalakas ng bagyong Jenny. At posible rin ang senaryo ng pagbaha at pagguho ng lupa, kaya pinapayuhan natin ang lahat na mag-ingat at maging handa. Bombo Genesis.
Okay. Bombo Victor, Kasi nangyari ho noon, ano, noong Typhoon Egay na parang bumalik itong bagyo nung papalabas na siya dyan sa bahagi ng Batanes papunta ng Taiwan. Wala bang ganitong senaryo, posibilidad ang bagyong Jenny ngayon?
Batay doon sa kasalukuyang tracking o itong kilos ng bagyo ay hindi natin nakikita itong posibilidad na bumalik ito muli kagaya ng nabanggit mo, Bombo Genesis.
Okay. Ilang araw o ilang oras siya mananatili dyan sa karagatan sa pagitan ng Pilipinas o ng Batanes at ng Taiwan bago siya tuluyang maglandfall? Yung nababanggit mo kanina na maglandfall or posible maglandfall, Bombo Vic?
Nabanggit ko nga kanina, Bombo Genesis, na bukas ng umaga ay maaring ang ito mag-landfall dyan sa may bahagi ng southern o itong timog na bahagi ng Taiwan, Bombo Genesis.
So within the next 24 hours, mananatili pa rin siya sa karagatan. Makakaapekto sa mga mangisda kung sakali dyan.
Yes, Bombo Genesis, dahil nga malawak itong dalang kaulapan ng naturang bagyo. Bagamat malayo ang sentro nito dyan sa may ilang lugar na nasa extreme northern Luzon ay makakaapekto pa rin at magdudulot nga ito ng mga pag-ulan dahil nga sa nabanggit kong malawak na dalang kaulapan ni Jenny.
Pero simulan nung tinutukan natin ito, Bombo Victor, parang napanatili niya yung lakas niya, no? Mula sa 65 hanggang sa 100, hindi na siya lumakas ng lumakas. Although may naitaas ng hanggang signal number 3 dyan sa ilang bahagi ng Batanes, ano? Parang dun lang, na-maintain lang niya yung lakas na yon at hindi na niya nalagpasan pa yung ganong lakas.
Sa batay sa ating pagtataya ay posibleng hanggang typhoon category na lamang ang ilalakas ng bagyong si Jenny at kaya nga itinaas lamang itong signal number 3 dyan sa may bahagi ng Batanes dahil nga patuloy itong lumalapit sa naturang lugar.
Okay. Sige, maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon. Manatiling nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa mga susunod pang updates ukol pa rin sa bagyong si Jenny. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!